Ang dami kong tilapia mga katropa. Oh, ayan, malalaki. Tama na pang ulam. Ayan mga katropa. Oh. Oh, ayan, ang dami. Ang dami, madaming tilapia, madami ding dalag. Ayan mga katropa, ayan, mga tilapia. Tapos ito na may mga dalag. Tapos may isang
Good morning mga katropa. Ito, nag magsasarsyado kami ngayon. Ulam namin. Dito lang muna ako nagluto sa gatong kasi paubos na yung gasol namin. So, ito yung dalag. Puro dalag lang to mga katropa. Yan. Piprito ko muna tapos si abay ko na lang ang mag sasarsyado para makatikim ng sarsyadong dalag. Ayan, luto na. Ito. Medyo madami-dami pang priprituhin ko mga katropa. Ayan. Ayan o. Oh. Oh, lagay natin ito. Ayan. Ay. Ito, dito siya. Ayan. Tapos, madami pa to mga katropa. Ayan o. Ayan. Ayan pa. Dami pa. Mm-hmm. Ayan o. Quality yan mga katropa. Tulog pa kasi abay ko kaya piniprito ko na. May, may pasok kasi din ako. Kailangan luto na to bago ako pumasok. Kaway-kaway mga katropa sa mahilig sa sarsyadong dalag. Yan. Yun, mga alaga ko mga katropa. Yun. Yun, madami. Yun, tapos may mga sisiw pa.
Dami kong pinapakain. Tsaka hindi pwedeng hindi ako manghuhuli ng isda kasi madami akong aso, tatlo. Kawawa naman sila pagka wala din silang ulam. Sumasama pa naman sa akin pag mangunguryente ako. Ito yung ginamit ko mga katropa, ito. Yung aking bagong gawang pangkuryente. Yan. Ayan. Kaso hindi masyadong kita kasi nakatakip. Kaya yun, ayan. Bago kong gawa yan. Paggawa lang sa akin yan. Mamaya kukunin na ng may-ari yun. Siya naman ang mangunguryente. Hindi kasi ako makapagpa-C O D mga katropa sa mga nagre-request na yung gustong bumili. Hindi ako pwedeng magpa-C O D kasi wala akong pampaluwal. Kumbaga tayo ay sakto-sakto lang. Lumalakas ng apoy.
Pagka sinerte-swerte naman tayo, eh pwede na tayong magpa-C O D mga katropa. Pwede na tayo makapagpaluwal pagka tayo ay sinerte-swerte. Sa ngayon, hindi ko pa mabibigyan ng yung mga gustong bumili, papadeliver, pasensya na kayo. Kasi medyo kapos-kapos din kasi. Wala kasi akong sapat na budget para gumawa ng gumawa ng panguryenteng madami tapos papadeliver. Yan o, luto na yung iba. Meron pa. Ayan mga katropa. Yan. Wow, sarap. So yun lang. Mamaya-maya, almusal na.